So yung mga kabuknoy, meron naman tayo share sa inyo na Raider 150 from Antipolo.
Uy, uy, sana all.
So ito mga kabuknoy, may dumating sa atin na Raider 150, hindi naman siya putol yung kanyang kabitan ng tambutso, yung sa tornilyo kasi pinulot na to. Pero may problema dito si sir kasi nung pinalitan ni sir na ang tornilyo, tabingi yung pagkabutas ng ano, kasi binarinahan na rin ito. Binarinahan to sir, no? Okay, so binarinahan nila pero tabingi yung pagkabarina.
Di totoo yan. Bola lang yan.
So ayan. Yung isa pag ano mga kabuknoy, yung butas, kaya mahirap siya itornilyo kung mapapansin nyo. Pag magdukot ka ng yabi, mahirap idukot kasi nakaganon siya mga kabuknoy, nakalihis siya.
Paano masabi?
Kaya ito naman nakatabingi rin. So ang gagawin natin mga kabuknoy, tingnan natin kung paano natin repairin yung ganong problema, natabingi yung pagkabutas, saka hindi na kailangan baklasin yung kanyang cylinder head.
Oh my God!
So kalasin ko muna mga kabuknoy yung kanyang tornilyo, yung 14 yata na ginamit dito, at saka yung stud bolt na high stencil na kinabit rito. So kalasin ko muna yung tornilyo saka yung nut para makalas natin yung kanyang pipe. Ayan, oh. Mahirap po. So mga kabuknoy, bali yung sa kabilang side, dito lang yung nakabaon yung maiksi. So tanggalin muna natin itong ano, itong alin na nakabaon dito sa kanyang cylinder head, yung alin bolt. So tingnan ko muna kung hindi siya masyado matigas. Kaya ito yung nagpakabaon niya mga kabuknoy, halos 1/4 lang yung nakabaon dun sa kanyang cylinder head, yung stud bolt na high stencil kung sa may tambutso niya. Para ma-check natin kung gaano kalalim yung ginawa ng butas sa unang gumawa na gamit ang barina. So dito, ito naman di putol. Share ko sa inyo kung paano ibalik sa standard yung forma ng butas ng kanyang cylinder head na hindi na kailangan tayo magbaklas sa kanyang makina.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So mga kabuknoy, ito na yung ano natin, yung ginawa ng unang gumawa sa mekaniko, yung pagbarina. So ito mga kabuknoy, yung bandang baba, nagmumoist na siya. Nagkakaroon na siya ng moist na lang kasi muntik lang siya mabutas, pero hindi pa naman siya gaanong nagano talaga, naglalangis. So ayun, nagmumoist na talaga yung bandang baba kasi na tabingi yung pagkabarina. Ayan.
So ito bandang taas naman, yung sa may bandang kaliwa, nabutas na, bali tumagos dito sa pinakakanal nito. Dito na pumunta yung pagkabarina nila. So ang gagawin natin mga kabuknoy, repair natin na ibabalik natin sa dating posisyon ng kanyang tornilyuhan yung bolt. So ang gagawin natin dito mga kabuknoy, para hindi na tayo magbaklas ng cylinder head, isliban lang natin ito ng 12 saka natin puputulin. So ang gagawin natin, parang ganito mangyayari mga kabuknoy. Ibabaon natin yung 12. Yan, saka natin puputulin, saka natin susundan yung dating sukat niya na doon sa tornilyuhan niya. Kasi ito mga kabuknoy, yung butas niya nakaganon. Dapat straight lang sa mga kabuknoy. Yun, para nakaganon sa mga kabuknoy, kaya nabutas nila yung banda rito. So takabit ko muna to yung kanyang pang-sleeve, yung tornilyo na 12. So mga kabuknoy, naglagay ako ng epoxy kasi dito sa bandang baba may moist na siya. So nilagyan ko epoxy, saka lalagyan natin ng tornilyo. Yan, saka natin lagyan. Yan, saka yung bandang kanan, lagyan rin natin ng tornilyo. May epoxy na rin siya. Kasi yung forma ng tornilyo niya, kaya parang ganito mga kabuknoy, yung nagsasalubong yung ano, pasalubong yung butas niya, yung pag ganon. Yan, saka natin higpitan. So yung mga kabuknoy, nalagyan ko na ng tornilyo na 12. So puputulin na natin yan. So sa mga ganitong problema na tabingi yung pagkabutas, gusto ibalik sa standard, yun lang ang gagawin natin kahit di na tayo magbaklas ng cylinder head. Iwas baklas na rin, saka iwas na rin gas mga kabuknoy. Ito lang ginawa ko, nag-sleeve lang ako ng tornilyo. So saka natin na putulin yan. Kaya mga kabuknoy, naputol ko na, saka natin papantay yung bolt na pinagputulan. Siya yung ginawa natin sa bandang baba. Ayan. Nasliban na natin siya. So putulin natin yung kabilang side.
A few moments later.
So mga kabuknoy, ayan na. Naigray na natin yung ginawa natin sleeve dun sa kanyang cylinder head. So kung saan natin sisintruhan yung butas ng i-sleeve natin na 12 tornilyo. Ayan. So yung mga kabuknoy, butasan ko muna ng 532. Sa mga ganitong gumagaya mga kabuknoy, yung nagbabarina na putol ng tornilyo na hindi na kailangan baklasin yung cylinder head, mas ingat talaga tayo mga kabuknoy doon sa ating gagawin. Kasi once na mabutas natin yung cylinder head, mas malaki gagastusin natin. Katulad nito mga kabuknoy, yung ginawa ng unang gumawa, binutasan, yun nagmumuis na siya, yung bandang baba. At saka dito naman yung bandang taas, na siya, nabutas na yung pinaka nito. Tumagos na siya dito sa bandang baba. So hindi ko naman na ano sa paggagawa ng pull out na hindi na kailangan baklasin yung makina, kailangan ingatan tayo. So mas makakatipid tayo once na makuha natin yung tamang butas dun sa kanyang cylinder head.
So mga kabuknoy, nakuha natin yung pinakasentro doon sa butas ng cylinder head niya. So tusukin muna natin para alam nyo yung lalim ng butas. So ayan, nabutasan ko na ng 532. Tusukin muna natin para makuha natin yung tamang butas. Para alam nyo mga kabuknoy kung gaano kalalim yung stock na butas. Ayan, ganyan kalalim yung butas ng stock. Ayan. So next natin yung kabilang side. Ayan, butasan din natin ng 532 mga kabuknoy. Kailangan makuha natin yung sentro ng dating tornilyo niya. So ayan, mga kabuknoy, nabutasan ko rin yung kabilang side. Try natin na itusukin din natin sa tornilyo. Ay sa ating panusok kung gaano kahaba. Ayan. Ito yung haba niya mga kabuknoy. Try natin sa kabilang side. So halos parehas lang sila ng haba dun sa kabilang side, magkaparehas. Ito yung haba niya. So saan natin butasan ng 1/4. So mga kabuknoy, butasan na natin ng 1/4. Ito yung pangalawang barina na gagamitin natin. So mga kabuknoy, pasilip ko sa inyo yung dating butas, yung gaano kalalim. Ayan. So nasintrohan na natin talaga, nakuha natin yung tamang butas dun sa kanyang tornilyo. Ayan. Mapapansin nyo. Yan yung pinaka-sentro talaga niya mga kabuknoy dun sa kanyang tornilyo. So next natin yung kabilang side. Uy, kailangan clean up. May nabutasan ko na ng 1/4. So ayan. Nakuha na natin yung tamang sentro dun sa pinakalalim niya. Yung pinakamalalim dun sa may dating tornilyuhan niya, nakuha na natin parehas. So ininext naman natin ngayon yung 7 mm.
So yan guys, nabutasan natin 7mm. So ito yung gagamitin natin na barina, yung ay hand tap na 8mm. So ayan. Para dito sa kanyang high stencil bolt. So mga kabuknoy, butasan ko muna. Kaya lagyan ko muna ng thread.
Mahal-mahal.
Oo.
Kaya hinanap mo. Saan?
So mga kabuknoy, nalagyan ko na ng thread. Saka natin lalagay yung stud bolt, yung high stencil.
Di ba? Di ba?
So mga kabuknoy, nalagyan ko na ng thread yung sa may bandang baba ng 8mm. So kabit na natin yung ating stud bolt na high stencil. Ayan. So ayan mga kabuknoy, salpakan natin yung pipe. Try natin kung umubra yung ginawa natin na pag-sleeve na hindi na kailangan baklasin yung kanyang cylinder head. So ito na yung ginawa natin na dalawang stud bolt. So ayan mga kabuknoy, ay kabitan natin yung ano, yung tinga ng pipe. Kaya mga kabuknoy, kung napansin nyo, diretso na yung ano niya, diretso na yung bolt niya kasi dati nakaganon, ganon yung forma, tsaka yung isa nakaganon mga kabuknoy, parang ganon yung style niya. So yan, balik na natin sa dating yun, sukat, tsaka yung tabingin, nakuha na rin yung sentro. So mga kabuknoy, okay na ginawa natin na sleeve sa kanyang ano, sa kanyang tambutso. So yan. So mga kabuknoy, pag may problema kayo, ganung problema na nalo straight, gusto niyo balik standard, PM nyo lang ako sa aking YouTube channel, saka sa aking Facebook page. So mga kabuknoy, shoutout muna kay Sir from Antipolo. So mga kabuknoy, hanggang dito lang muna. Ayos na yung ano.
Boss
Okay na yung nangyari dun sa kanyang cylinder head na tumabingi nung unang gumawa ng pagbarina. Kaya hindi basta-basta mga kabuknoy, magbabarina kayo dun sa kanyang cylinder head. Basta mga problema tayo, yun, malaki talagang gastos natin mga kabuknoy. Kaya hanggang dito lang muna mga kabuknoy.